Hello, hello, good morning mga kabisnes. So ito mga kabisnes, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pagpaninda sa ating fried chicken. Kahit napakatumal kasi walang klase. So magtatlong linggo na tayo mga kabisnes na walang klase. <laughs> So sobrang tumal talaga mga kabisnes. So ang ating diskarte lang dito mga kabisnes, ang ating labanan is survival. <laughs> Yung makapag-survive tayo sa mga ganito na mga senaryo sa ating pagtitinda ng fried chicken. So ito po mga kabisnes ang ating nakukuha na aral dito sa ganito na mga senaryo, ganito na mga season na napakatumal mga kabisnes. So bali naubos talaga ang aking mga kabisnes, ang aking puhunan dahil sa aking mga araw-araw na mga kailangan kasi kumakain tayo araw-araw. Kaya ayun, ang ating puhunan is medyo na nasasabi talaga sa ating pang-araw-araw na pagkain, mga pangangailangan. So yun mga business, buti na lang noong mga nakaraang buwan is medyo maganda ang ating bintahan. So naka ipon-ipon tayo ng pera, puhunan sa ating fried chicken. So ayun. So ang ating nakukuha na aral dito mga business, so wag talaga tayong maging kampante kaagad kung sa panahon na maganda ang ating bintahan, maganda ang ating market. So wag tayong kampante kaagad mga ka-business kasi mayroon talagang mga ganitong araw, ganito na season na medyo napakatumal talaga mga ka-business. So ang hirap talagang magbenta. Kaya ayun, ito na yung mga ano ko mga ka-business, yung mga naitabi ko na mga profit noong nakaraan. So yun po ang ano na nagagamit ko ngayon na pangtapal sa mga ganito na sitwasyon na sobrang tumal, mahirap talaga tayo makabenta. So ayun, mayroon tayong buti na lang mayroon tayong pangtapal sa ating mga gastusin, sa ating puhunan. <laughs> So yun po ang mga kabisnes ang ating ano, ang diskarte dyan para maka survive talaga tayo dito sa ganito na mga sitwasyon. Kasi marami na rin akong na nakasabayan dati na mga ganito na business at yung iba, iba rin yung kanilang business. So, ayun, maganda naman yung sa sisimula sa kanilang business. Tapos, mga ilang buwan na nagsira. Kasi, ayun nga, masyado silang kampante sa kanilang market. Kasi, akala nila okay na kasi marami silang, malakas ang kanilang market, malakas ang kanilang bentahan. So, <laughs> pagdating sa panahon na medyo matumal talaga, mas katulad nito, mga ganito na mga sitwasyon na napakatumal, napakahirap magbenta, wala silang pangtapal sa kanilang negosyo, sa kanilang puhunan. Kasi, yan, kampante na sila. Yung mga profit nila nung nakaraan, pinagbili nila ng kahit ano-ano lang, mga gamit na hindi na bumabalik. <laughs> So, ayun, nagsira. Yan po ang kadalasan na mistake, yung kadalasan na pagkakamali sa ibang mga nagsisimula magnegosyo, mga kabisnes. So, ito po mga business, yun po ang ating tips for today na dapat huwag po tayo maging kampante sa ating pagtitinda na malakas ang ating bintahan. At ayon, lagi natin paghahandaan mga kabisnes yung mga ganito na senaryo. Dapat lagi tayong may pangtapal <laughs> sa ating puhunan kasi hindi talaga natin maiiwasan mga kabisnes na meron talaga tayong mga pangangailangan na pag bibilhin, lalo na mga ganyan, mga magkasakit. So dapat meron tayo talagang talaga parangga dyan sa mga ganyan na mga senaryo. So yun po mga business. So bale, hindi ko na in-explain ang ating pagluluto ng fried chicken, ating pagkukuting kasi ano lang naman ito mga business, paulit-ulit lang naman ito ang aking ginagawa sa ating pagkukuting sa ating fried chicken. So ganun pa rin ang ating procedure, yung binabatter natin ng ating chicken, tsaka tapos pangalawang coating, ayan, tapos mayroon tayong salaan na pang-alog para mataktak natin yung mga hindi na dumidikit na harina at para maiwasan natin yung maraming lubog na harina doon sa ating mantika. At Para na rin sa ating texture na maganda. Yung manipis lang ang kanyang texture na napaka-crunchy. So ganyan po ang aking diskarte mga ka-business. Inaalog-alog ko po yung ating chicken para hindi na dumidikit, para matanggal yung mga hindi na dumidikit na harina. So ayun. Ganyan na po mga ka-business. So paulit-ulit lang naman ang ating ginagawa. So kung meron kayong hindi pa masyadong nakuha dito sa ating video, pwede nyo panoorin ang ating ibang video mga ka-business na sa aking paggawa ng fried chicken. So ganyan lang po mga ka-business ang ating procedure. Pero mayroon din akong isang procedure mga ka-business na yung mayroon tayong magic water na ginagamit. Okay din yung mga ka-business, napakaganda ang texture nun. Kaso lang, tinatamad ako kasi masikip yung ano ko, area ko. Tapos, ano yon, mas masyado siyang ano sa oras matrabaho kasi kailangan mo pang isa-isahin. Pero pag malaki na, pero pag mayroon naman kayong malaki, pang high volume yung ano nyo, lutuan, pwede nyo naman isang lubog lang sa tubig ang paglubog sa tubig. Isang lubugan lang, isang birahan lang, isang tirahan lang. Pero dito, kasi iniisa-isa ko lang kasi yung ano ko, kasi konti lang naman ang ano ko, yung ating volume sa pagluluto. At ito ang ating ano, procedure mga ka-business, yung inaalog-alog natin sa ating strainer ang ating fried chicken. So yun po ang ating ano mga ka-business, ang ating paggawa. At doon naman sa ating ano ngayon, napakatumal. <laughs> So yun po ang ating tips mga ka-business. Yung ating tips sa pagtitinda para maka-survive tayo sa mga ganito na mga senaryo mga ka-business. Or basta kahit hindi naman sa matumal kasi mayroon naman tayong ibang mga problema na kailangan nating lampasan. So dapat lagi tayong handa mga ka-business, lagi tayong may panangga sa mga ano, mga problema na dumating sa atin. <laughs> So yun po mga ka-business. So yun lang po ang ating tips for today. So yan. Yan po ang ating ano ating pagluluto. So yan kami, yan mga ka-business, sundan nyo lang ang ating ano ginagawa na inaalog-alog. Bali itong niluluto ko mga ka-business is ano to, assorted to. Bali mayroon tong mga backbones, liig, chicken skin at saka yung ating assorted din na mga hiwa, yung tag 25 pesos natin na hiwa. Bali iniisa ko lang muna mga ka-business kasi konti lang talaga ang ano ko, niluluto ko muna kasi Yun nga, walang klase, walang mga bata na pumupunta sa mga umaga kasi dati pag klase, mga alas 9, mga 10 o'clock, ang daming mga bata pumupunta, magkaagawan sa ating fried chicken. <laughs> So ngayon, walang klase. So yun, kunti lang ang ating niluluto mga kabisnes. Kasi ang diskarte ko mga kabisnes, para hindi tayo mahihirapan sa ating tira. Hindi tayo matirahan, hindi tayo matirahan ng luto na fried chicken. So bali, utay-utay lang tayo magluluto mga kabisnes para hindi tayo matirahan ng maraming fried chicken. Kasi pag ang ating fried chicken natira yan, natirahan tayo ng medyo marami, marami, so lugi talaga tayo mga business kasi mahihirapan tayong ibenta yung ano natin, yung tira. Kaya mas mabuti ng ano ang ating pagluluto, tagi-tagi lang, unti-unti lang, utay-utay lang ating pagluluto para hindi tayo matirahan. So, ganyan po ang ano ko mga ka-business ang ating diskarte sa pagluluto. Utay-utay lang ang ating pagluluto. So, yun po mga ka-business, pinapakita ko sa inyo ang ating kawali. Ganyan po. So, tips ko rin mga ka-business kasi mayroon sa aking nag-PM na followers natin mga ka-business. Nagtanong siya <laughs> bakit daw tumitigas yung kanyang fried chicken at ang tagal maluto. So, yun ang sabi ko sa kanya. Tanong ko sa kanya, paano, ano ba ginagawa mo? Tapos sabi niya, yan, during siya nagluluto, ganyan, parang napansin niya na konti lang daw yung kanyang mantika. Kaya, dinagdagan niya ng mantika. So, ayun, tumigas kasi lumamig yung mantika kasi dinagdagan niya. So, dapat mga ka-business, pag ganyan, pag mayroon ka lang nilulunod na manok sa mantika mo, mayroon ka lang niluluto sa mantika mo, huwag mo munang dagdagan ng mantika. Huwag ka mag-refill kasi lalamig yan. Kaya, titigas talaga yung ano mo, fried chicken mo kasi lumamig yung mantika mo at matagal naluto yung manok mo. Magda-dry yon, tapos yun nga, hindi na juicy yung manok mo at matigas. Hindi maganda ang kanyang texture. So, yun po ang ating bantayan mga ka-business, ating ano.
bantayan sa pagluluto. Dapat mainit talaga ang ating mantika mga kabisnes. Tamang-tama talaga ang kanyang init para magiging crunchy siya ang kanyang labas, kanyang coating, crunchy. Tapos ang kanyang laman sa ilalim is napaka-juicy. So ganyan po ang ano natin mga kabisnes, ang ating technique dyan sa pagluluto ng fried chicken. So yan po mga kabisnes. At huwag nating galawin ang ating fried chicken hanggat hindi pa tumitigas ang kanyang coating. Mga siguro pag sobrang init yung mantika mo, mga paglunod mo, mga ilang isang minuto lang pwede mo na yan haluin. Basta matigas na ang kanyang coating mga kabisnes. Pero pag hindi pa siya tumigas ang kanyang coating, huwag mo munang galawin yan kasi matatanggal yung mga coating niya at yung kanyang texture is hindi talaga maganda, pangit. Kasi mga ano yun eh, matatanggal yung mga harina. So, yun po mga kabisnes, ang ano natin dyan, diskarte natin dyan sa pagluluto. So, yan mga kabisnes, medyo mahaba ang ating video for today. So, ipopost ko muna to, tapos babalikan natin sa pagluto na ang ating fried chicken. So, yan po mga kabisnes. At yan na mga kabisnes, luto na ang ating fried chicken. So, yan, atin ang hinahain sa ating kawali ang ating fried chicken. So, yun po. Ating <laughs> iniisa-isa kasi hindi magkasya sa ating strainer. Ayan. At yan mga kabisnes, ang tips ko din sa inyo mga kabisnes, kailangan natin siyang, ang ating mantika, kailangan talaga natin siyang saanin bawat hain at bago magsimula, ay bago maglunod ng ating fried chicken. So yan mga kabisnes, atin siyang ano ba yung tawag yan? Sinasaan ang ating manok, ay ating manok, ating mantika, ating siyang sinasaan yung mga lubog na harina kasi yan, pag hindi natin yan natanggal, masusunog kasi yan. Kaya ayun ang magkukus na madaling umitim ang ating mantika mga kabisnes. So dapat ating nililinis ang ating mantika bawat luto. So yun po ang ating mga kabisnes, ang ating manok, ang ating fried chicken, ganyan ang ganyang texture. So hindi lang siya masyadong ano sa camera kasi.